Paano yung kilig? Ano nga kiligin? Nag-flash ka? Hindi ka lang parang mag-flash yung kilay mo naman yung <laughs> nag-awan eh. <laughs> o oh, tara na. Kasi wala kaming magawa. Kung di kakain kami muna kasi gutom na kami. Si Princess o so uwi. Excited. <laughs> Next time, may magbubukas sa sa'yo ng pinto. Thank you, Princess. Hi. hi, Princess. Baka mag uh, pa tayo. <laughs> hi. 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 Mag -pending. Mag -pending. Say hi. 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 po. Hi. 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 say Hi. <laughs> <laughs> Ang mga batang gano'n sa alas daw Alas alas? alas na na. Word na. Mag-word na ba? Ayun. Nako. Wala bang group, yeah. group, group. group. Hello. Hi. Hi. Ayan, ay, gusto ko so, yan. Yeah, Naka-skincare na. <laughs> Naka-skincare na siya. Ay, o, di ba? Yes, it's my skin care. It's live na ka. Tayo tayo na. Tara here. Mula sa group na pagkain. Ito sa sabi siya mga mm mga -hmm. um, uh, ad-ano daw? Please subscribe. Please sa, ano? subscribe to so, my channel. Like, subscribe. subscribe.

Ayan po yan. Ayan <laughs> po yan. Takot siya sa kwarn. Hindi, hindi kasi ako maliligo ngayon ng ubo. Nagpupunta kaunan ko oh. so, yan. Wala, <laughs> busog uh, ka naman. Kain tayo ng masarap. <laughs> Princess. May dahil na lang yung tunay. Miss Min lang. Natutuwa kayo? Ay, ay. Hindi, hindi kami natutuwa ako. <laughs> Mom. Happy birthday, Bale. Happy <laughs> birthday. Thank you sa libre. Thank you sa libre, Vanessa. Happy <laughs> birthday, Bale. Oh, princess mo masyadong magpapakalayo sa... Ano na ito ng diet? <laughs> <laughs> Walang diet-diet. Sino yung naka-diet na dyan? Wala, wala. Mahalaga alas 12, kakain kami. Kakain tayo. Kakain tayo. Alas 9. Midnight. Parang oil batoy to Midnight. Yung patis. Habang Ay, gambar. never, patis never, never, ko never, never, naman never, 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 Amañe an d'ar c'h'e. Is my guard. Am'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n' Happy. happy? Happy! So happy day. After <laughs> ng mga araw? After ng tapos na kami. Salamat na papigilin sila. No? Mm -hmm. sila, -sila may papigilin sila. Mm. Sa ating ganito. Tapos may